Ang pagong ay isa ito sa mga karaniwang uri ng hayop na ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka sa kanilang mga tinagong kayamanan ni Yamashita. Sa kadalasan, maaring ito ay nakaukit sa ibabaw ng isang bato. Maaring ito na rin ay isang bato na may anyo o hugis na pagong. Pagdating naman sa kahulugan ng mga pagong na marka, masasabi ko na meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Sapagkat ang kahulugan ng isang pagong na marka ay nakadepende ito sa kanyang itsura at ayos. Kumpleto ba ang buong katawan nito o tanging ulo lamang ang meron? Maliban sa itsura at ayos ng isang pagong na marka, ang isa pang bagay na maaring makapagpabago sa kanyang kahulugan ay ang mga karagdagang marka nito. Ngayon ay meron tayong isang komento dito mula sa ating ka-T H na may kinalaman sa isang pagong na marka. Sa paglilibot ni ka-T H sa kanyang sinusuring lugar, ay biglang meron siyang natuklasan na isang kakaibang bato. Noong una, ang akala niya ay isa lamang itong ordinaryong bato sa paligid. Pero nang ito ay kanyang pinagmasdan ng mabuti, dito niya napagtanto na ito ay parang hugis ulo ng pagong. Ayon kay ka-T H, isa itong malaki at lumang bato na parang hugis ulo ng pagong. Wala itong katawan o bahay. Ibig sabihin, ang buong bato mismo ang siyang nagbibigay anyo sa ulo ng pagong bilang isang palatandaan. Sa patuloy na pagsusuri ni ka-T H, napansin niya na ang naturang ulo ng pagong ay parang nakaharap sa isang lugar na may dalawang magkatabing puno. Ito ay dalawang puno ng balete at ang distansya o layo ng dalawang naturang puno na ito, ayon kay ka-T H, mula sa ulo ng pagong ay nasa mga limang metro. Dahil sa mga kakaibang bagay na natuklasan ni ka-T H sa kanyang sinusuring lugar, nais niyang malaman kung ano ang aking pagbasa sa posibleng kahulugan ng mga ito bilang mga Yamashita treasure na marka. Ang ulo ng pagong.
Pagdating sa mga pagong bilang Yamashita treasure na marka, ang ulo ng mga ito ang siyang nagsisilbing kanilang pangunahing pointers. Ibig sabihin, ang ulo ng isang pagong na marka ay nagtuturo ito ng isang direksyon patungo sa isang lugar kung saan nakatago ang mahalagang bagay. Maaaring direktang nakaturo na rin ito sa isang lokasyon kung saan sakto nakabaon ang deposito. Ang pointer o direksyon na ipinapahiwatig ng ulo nito ay kung saan ito nakaharap at parang direktang nakatingin ang kanyang mga mata. Kaya para malaman natin kung saan talaga ito nakatingin, kailangan nating suriin ito ng mabuti at pagmasdan sa iba't ibang anggulo at distansya nito. Pwede na rin tayong tumayo mismo sa ibabaw nito kung kinakailangan. Ayon kay Ka-T H, ang ulo ng pagong na kanyang natuklasan ay tila parang nakatingin ito sa dalawang magkatabing puno ng balete. Kung ito ay nakatingin sa dalawang naturang puno ng balete, masasabi ko na ang deposito ay nakabaon malapit sa dalawang puno na ito. Pero maaaring nagkamali dito si Ka-T H kung saan ang naturang ulo ng pagong ay posibleng nakatingin pala ito sa mas malayong lugar. Maliban dito, ang mga pagong na marka ay sadyang ginamit ito ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka, kung saan ang kanilang tinagong deposito ay malapit sa isang lugar na may tubig. Kaya ang naturang ulo ng pagong ay maaaring nakatingin pala ito sa isang bahagi ng lugar na may lumang sapa o ilog. Maliban na lamang kung ang kinalalagyan ng naturang marka at ang dalawang puno ng balete ay malapit sa lugar na may tubig. Nais ko na ring ipagbigay alam kay Ka-T H na kailangan niyang suriin ng mabuti ang naturang bato na kanyang natagpuan kung ito nga ba ay talagang ulo ng pagong at hindi ulo ng ahas. Kapag ito ay ulo ng ahas, medyo mas matulis at mahaba ang nguso nito. Ngayon ay sabihin na lamang natin na ito ay isang ulo ng ahas at hindi ulo ng pagong. Masasabi ko na halos pareho na rin ang ating magiging pagbasa sa kahulugan nito. Isa na rin itong pointer kung saan mahahanap o huhukayin ang nakatagong deposito. Ang tanging pagkakaiba ay nagbibigay ito ng isang babala na sadyang mapanganib ang paghukay dito. Sa madaling salita ay para lamang sa mga malalakas at matapang na mga treasure hunters ang nakatagong mahalagang bagay sa naturang lugar na ito.
Ang dalawang puno na balete. Pagdating naman sa dalawang puno ng balete ay maaring sadyang tinanim ito ng mga sundalong Hapon para magsilbi bilang karagdagang marka sa batong hugis ulo na pagong. Kung dito nga talaga ang tingin ng markang pagong, ang masasabi ko na posibleng kinalalagyan ng deposito ay nakabaon ito sa pagitan ng dalawang naturang puno. Pero bago natin hukayin ito ay mas makakabuti kung suriin muna natin ang dalawang puno ng balete. I-check natin ang katawan ng mga ito kung may mga nakaukit na marka o kung may mga nakabaong mga bagay tulad ng pako. Sapagkat ang mga karagdagang marka sa dalawang puno ang siyang maaaring higit na makakatulong sa pagtumbok sa saktong digging spot ng deposito. Ang hindi ko lamang gusto sa mga puno ng balete ay paborito itong tirahan ng mga engkanto. At alam naman nating lahat na ang mga engkanto ang siyang mahilig magbantay sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Ang masasabi ko dito, kapag ang ulo ng markang pagong ay talagang nakatingin ito sa lugar na may dalawang magkatabing puno ng balete, masasabi ko na dito nakabaon ang deposito. At gaya ng aking sinabi kanina, ang mahalagang bagay ay posibleng nakabaon sa pagitan ng dalawang naturang puno. Madali lamang sana itong kunin, pero sa aking pananaw ay meron ng hindi nakikita na tagapagbantay dito. Yan ay dahil sa dalawang puno ng balete kung saan ay ang pinakapaboritong puno bilang tirahan ng mga engkanto. At dahil dito ay medyo mahihirapan tayong kunin ito. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.